Welcome to my channel, kaibigan, at i-share lang natin kung paano tayo magpalit ng bushing at shafting sa madaling paraan. At dapat din matibay ang pagkakalagay ng bushing sa ating pagpapalit o sakali tayo ay magpapalit nito. So ito yung klase ng bushing na ginagamitan lang natin ito ng maliit na screwdriver. So inaangat lang natin yung gilid, yung pinakalock ng bushing. O yan, pag umangat na yan, gagamitan natin ng mas malaking flat screw. So para hindi natin tanggalin yung lock ng bushing, kaya yan ang ginagawa natin. Ayan. Bali, ang ginamit pala natin ay long nose. Bali, lumuwag na yan. So papalitan natin yan. So sa pagpalit natin, ilalagay natin yung bagong bushing. Yung inilagay natin. At yung gilid ng lock ng bushing, medyo papantay natin. Ayan, paikot. Papantayin natin para meron siyang pressure pag ibinalik natin at maipit ng mahigpit yung pinaka-bushing. Yan, na pantay na natin ng konti. Yung pinakadulo yan mga kaibigan, yung lock ng bushing. So para hindi natin tanggalin yung lock ng bushing, so inaangat na lang natin ng maliit na screwdriver. So pwede yung Phillips type o yung flat. So basta makaangat lang. So pag nabalik na natin yung bushing at yung lock na pantay natin ng konti, pupukpukin natin ng flat screw, yung malaki. Yung bawat gilid pupukpukin natin. So kailangan mahigpit ang pagkakalagay ng bushing para hindi siya gumalaw. Isa kasi sa dahilan niyan kung bakit nag-i-stack up ay gumagalaw yung bushing. So ito naman yung ating gagawin talaga na electricfan. Iba naman ang pagkakalagay ng bushing dito mga kaibigan. So iniipit din siyempre yung bushing, pero ang lock niya ay naandun sa likod. May tatlong lock siya, minsan apat. So iipitin niya yung bushing. So ito naman yung shafting, papalitan na rin natin. Medyo gasgas na siya. Ang tawag dito ay magaspang. Yung pinaka huling thread niya dun sa bandang gearbox. Ang tatak nito ay standard.
Ang ginamit dito na housing ng motor ay lata yung pagkakagawa dito. Gagawa tayo dito o gagamit tayo dito ng bolts and nuts tsaka washer. So ginagawa natin ito para mahigpit nating mailagay yung lock ng bushing. So yan, bali iipitin natin ng bolts and nuts yung lock ng bushing para may pressure siya. O nakadikit yung pinaka umiipit doon sa bushing. At madali nang so may lalagay yung lock. So kailangan kasi pantay yung pagkakalagay niyan. Tapos mahigpit. So yan ang ating ginagawa mga kaibigan. No? Yan. May tatlo dyan na nakalitaw na yun yung magsisilbing lock. So yan yung lock. So nahigpitan natin. Pero mas hinihigpitan pa natin yan. Ginagamitan natin ng tools yan para mas mahigpit yung bolts and nuts. Para mahigpit yung pagkakalagay ng bushing. So nahigpitan na natin. Bali pupukpukin natin yung tatlong nakalitaw na tatlong maliit na metal na siya yung kumakapit dito sa pinaka-housing ng fan motor.
Yan yung iipit doon sa pinaka-housing ng motor. O siya yung kakapit. So kailangan pantay ang pagkakabalik natin dyan at kailangan siyempre mahigpit para mahigpit din siyempre yung bushing at hindi gagalaw. Ang isa sa dahilan kasi ng kung bakit na nag-i-stack up ang shafting, lumuluwag yung bushing niya. So pag nagpalit tayo, dapat mahigpit yung bushing. Bago yung bushing, bago yung shafting, naka-align, mahigpit ang pagkakalagay para maganda yung takbo ng motor natin o maganda yung ikot niya, naka-align talaga. So nalagay na natin itong kabilang side, papalitan din natin yan. So hindi na natin ipakikita. Ito namang shafting, papalitan natin yan mga kaibigan. So yan mga kaibigan, bali ang naipalit natin na bagong shafting ay double purpose. Pwede siya sa bilog o sa half moon. So ang mahalaga lang dyan dito sa hulihang o yung dulo ng shafting sa may gearbox, dapat magkapareho. So ang tawag natin dyan ay magaspang yung pinaka-thread niya.
Pwede sa ito, magaspang yung kanyang.
So dalawang klase dyan, yung tinatawag na magaspang at yung fine thread na tinatawag.
So ito na rin.
So bali hindi natin pakikita kung paano natin tinanggal yung shafting. So ang ginagawa lang natin, sinusukat natin yung bandang hulihan. Yan. So ganun lang kadali mga kaibigan. Sukatin lang yung bandang hulihan ng shafting dito sa may rotor. Yung ating magiging batayan ng sukat. Tapos siyempre pukpukin lang yan. Pag natanggal, palitan natin ng bago. So yung mga dati kasi na ginagamit to o ginagawa, ginagamitan pa ng caliper. So ngayon hindi na mga kaibigan, sukat lang kagad para mabilis. Sukatin mo lang sa hulihan at pwede mo nang palitan agad. So hindi mo na rin kailangan gumamit ng mga hydraulic press para magtanggal at magpalit ng shafting.
So yan, sukatin lang sa hulihan. Ayan, napalitan natin yan mga kaibigan. Ibabalik lang natin yung spacer niya. Yan yung spacer at ginagamitan natin ng washer din yan. So ito yung washer at yung spacer, yan yung nagsisilbing pang-align para eksakto yung rotor o katapat mismo ng bakal ng motor ng electricfan. So ibabalik lang natin yan mga kaibigan. Siyempre, wag natin kalimutan lagyan ng oil. So lagyan natin tagkabila ng oil para maganda talaga yung ikot niya. So nilalagyan din natin yung shafting. So hindi po natin dapat nilalagyan ng oil yung mismong stator o yung bakal ng motor. Pwede kasing mag-shortage yung windings ng motor. So iwasan lang po malagyan yung motor ng oil at grasa. Yung iba kasi may nakikita tayo nalalagyan din ng grasa. So iwasan natin lagyan mga kaibigan. Yung bushing lang at yung shafting ang nilalagyan ng oil. So yan yung ating ginawa mga kaibigan. Yan yung ating pinalitan ng bushing at shafting. And sana nakapagbigay ako ng idea at palike lang at pasubscribe ang ating channel. Maraming salamat sa panonood.